Bakit kailangan ng kumpil kung nabinyagan na? May mga magulang na naniniwala na hindi na kailangan ng kumpil ang nabinyagan na. Ang sakramento ng kumpil ang nagpapatibay at nagpapatatag ng mga biyayang tinanggap sa binyag sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Sino ang Espiritu Santo? Ang Espiritu Santo ay ang ikatlong persona ng Banal na Santatlo na ipinadala ni Jesus sa atin pagkatapos niyang umakyat sa langit. Paano natatanggap ang Espiritu Santo sa kumpil? Natatanggap itong mga biyaya ng Espiritu Santo sa pamamagitan ng pagpatong ng kamay ng obispo sa ulo ng kinukumpilan. Pagpahid ng krisma sa noo habang dinadasal, pangalan, tanggapin mo ang tatak ng Espiritu Santo. Pagsagot ng kinukumpilan ng Amen. Binibigyan ng Espiritu Santo ang nakumpilan ng pitong kaloob upang tulungan siyang maging ganap na Kristiyano. Binibigyan ng Espiritu Santo ang nakumpilan ng di pangkaraniwang lakas upang maging kawal at saksi ni Kristo sa isip, sa salita at sa gawa hanggang sa kamatayan. Binibigyan ng Espiritu Santo ang nakumpilan ng permanenteng tatak na hindi na nabubura kailanman, kaya ang kumpil ay hindi na maaaring ulitin. Pagninilay. Paano ako magiging saksi ni Kristo sa aking buhay araw-araw? Paano ko maipapaliwanag sa iba ang kahalagahan ng kumpil? Panalangin. Panginoon, tulungan mo po akong maging matatag na kawal ni Kristo habang buhay. Amen. Sino ang pwedeng magkumpil? Ayon sa Katekismo ng Simbahang Katolika, ang ordinaryong ministro ng kumpil ay ang obispo. Nararapat ito dahil ang mga obispo ay direktang kahalili ng 12 apostoles ni Kristo. Ito ang tinatawag na apostolic succession. Ganap na natatanggap ng mga obispo ang kabuuan ng sakramento ng banal na orden ayon sa Katekismo, talata 1313.
Marami sa mga obispo ay inordina mismo ng Santo Papa, ang obispo ng Roma na pinuno ng Simbahang Katolika. Dahil sa apostolic succession, mas mahigpit ang pagkakaisa ng mga kinumpilan sa simbahan at sa kanyang misyon na maging saksi ni Kristo. Pero kung kinakailangan, maaari ding magkumpil ang pari kung may pahintulot ng obispo. Ginagawa ito ng obispo sa pamamagitan ng canonical delegation, pagamat nararapat na ang obispo mismo ang magbigay nito. Tunay na nais ng simbahan na walang sino man sa kanyang mga anak, kahit na yung pinakabata, ang pumanaw sa mundong ito na hindi pa nagiging ganap na Kristiyano, ayon sa Katekismo talata 1314. Kaya kung ang isang Kristiyano ay nanganganib sa kamatayan, ang sinumang pari ay maaaring magbigay sa kanya ng kumpil. Pagninilay. Bilang nakumpilan, mas mahigpit na ang pagkakaisa ko sa Simbahang Katolika. Dahil dito, paano ako makikiisa sa mga gawain ng aking parokya gaya ng pagsisilbi sa misa, pag-volunteer sa social services, o pagtuturo bilang katekista? Panalangin. Panginoon, salamat po na ninais mo akong higit na mapalapit sa iyo sa pamamagitan ng sakramento ng kumpil. Tulungan mo po akong maging isang tunay na lingkod ng simbahan at saksi ni Kristo. Amen. Sino ang dapat makumpilan? Lahat ng nabinyagan ay kailangang makumpilan. Bagamat may bisa ang binyag, kinakailangan din nila ang kumpil at Eucharistia upang maging ganap ang pagiging Kristiyano at kasapi ng Simbahang Katolika. Itong tatlong sakramento, ang binyag, kumpil, at Eucharistia, ang tinatawag na mga sakramento ng pagtanggap sa sambayanang Kristiyano o Sacraments of Initiation. Sa tulong ng Espiritu Santo, pinapatatag ng kumpil ang pananampalataya ng lahat ng nabinyagan. Ang kinukumpilan ay nagiging tagapagpatunay at tagapagtanggol ng pananampalataya. Maaari ng kumpilan kapag nakarating na sa sapat na gulang, gulang ng pagpasya o age of reason.
Sa ating bansa, ito ay pangkaraniwang 12 taong gulang o higit pa. Kailangan din matapos ang kanyang paghahanda para sa sakramento ng kumpil, pag-aaral ng katesismo, pagdarasal at pangungumpisal. Sarili na niyang sasariwain ang mga pangako sa binyag o renewal of baptismal vows na binibigkas para sa kanya ng kanyang mga magulang, ninong at ninang. Buong puso na niyang aakuin ang pangako bilang pagsasariwa ng pananampalataya sa pag-anib sa simbahan. Ang nakumpilan ay maaari nang tumugon sa pag-ibig ng Diyos tungo sa buhay na Katolikong ganap. Pagninilay. Bilang isang nakumpilan, paano ako magiging ganap na Kristiyano sa aking buhay pananampalataya? Sa aking ugnayan sa aking kapwa, lalo na sa mga mahihirap at sa kalikasan. Panalangin. Panginoong Diyos, sa pamamagitan ng kumpil, manahan nawa sa aking buhay ang Espiritu Santo. Pagkalooban ninyo ako ng sigla at katatagang mamuhay ayon sa iyong kalooban. Amen. Paano maghanda ng sarili ang kukumpilan? Sa kumpil, tinatanggap ang Espiritu Santo at ang kanyang pitong kaloob upang maging ganap na Kristiyano. Ang kumpil ay nagpapatibay at nagpapatatag ng biyayang natanggap sa binyag. Kailangang ihanda ang sarili bago tumanggap ng napakahalagang sakramento ng kumpil sa pamamagitan ng mga sumusunod. Dumalo sa mga seminar na ibinibigay ng parokya o paaralan upang ihanda ang mga kukumpilan kasama ang mga magulang, ninong at ninang. Magandang pagkakataon ito upang sariwain ang mga napag-aralan bilang mga Katoliko. Pag-aralan ng mabuti ang katesismo ng Santa Iglesia Katolika. Ang paghahanda ay dapat nakatuon sa mas malalim na pakikiisa kay Kristo. Alamin at pag-aralan ang apat na haligi ng ating katesismo, ang kredo, ang pitong sakramento, ang 10 utos ng Diyos, ang mga alituntunin ng simbahan, at panalangin.
Mangumpisal at magbalik loob sa Diyos. Dapat nasa estado ng grasya sa sandali ng pagtanggap ng kumpil. Bukod sa pangungumpisal, dapat maging madasalin at palasimba upang maging kalugod-lugod ang pagtanggap ng sakramento ng kumpil. Pagninilay. Sa paghahanda sa kumpil, dapat pala akong mangumpisal, dumalo sa formation seminars, mag-aral ng katisismo, at maging palasimba at madasalin. Panalangin. Panginoon, tulungan mo po ako at bigyan ng grasyang kailangan ko sa aking paghahanda sa pagtanggap ng kumpil. Amen. Ano ang pitong kaloob ng Espiritu Santo? Ang mga kaloob ng Espiritu Santo ay isang dakilang tulong ng Diyos sa nakumpilan upang mabilis niyang sundin ang mga udyok ng Espiritu Santo na mamuhay ng tuwid at tapat tungo sa kabanalan. Ang pitong kaloob ng Espiritu Santo ay banal na pagkatakot sa Diyos, pamimitagan, karunungan, kaunawaan, kaalaman, katibayan ng loob, at makatwiran na pagpasya. Ang banal na pagkatakot sa Diyos ay ang kakayahan upang igalang ang Diyos at matakot na saktan siya, hindi dahil sa kaparusahan, kundi sa paggalang sa kanyang makaamang pag-ibig. Ang pamimitagan ay ang kakayahan upang sambahin at paglingkuran ang Diyos ng buong puso at mahalin at paglingkuran ang kapwa tulad ng sarili. Ang kaalaman ay ang kakayahan na makilala ang Diyos at ang sarili upang maging ganap ang kaalaman tungkol sa pagiging banal. Ang karunungan ay ang kakayahan na talikuran ang pag-aalok ng mundo ng mga bagay na nabubulok at piliin ang mga bagay na hindi nasisira magpakailanman sa buhay na walang hanggan. Ang kaunawaan ay ang kakayahan na maliwanagan ng kaisipan tungkol sa katotohanan na mula sa Diyos. Ang katibayan ng loob ay ang kakayahan na pasanin ang krus kasama ni Kristo at supilin ang mga kalaban ng kaligtasan. Ang makatwiran na pagpasya ay ang kakayahan na pumili ng pinakamabisang paraan upang magalak ang Diyos at makamtan ang langit.
Pagdinilay. Sa aking pagsubok na dinaranas ngayon, anong kaloob ng Espiritu Santo ang pinakakailangan ko? Kailangan ko ba ng pamimitagan? Karunungan? Kaunawaan? Kaalaman? Katibayan ng loob? Makatwiran na pagpasya? Banal na pagkatakot sa Diyos? Panalangin. Panginoong Espiritu Santo, sa hirap na dinaranas ko ngayon, ipaabot ninyo sa akin ang inyong kaloob na pinakakailangan ko upang malampasan ko itong pagsubok. Amen. Ano ang ritual ng kumpil? Napakaganda at makabuluhan ang ritual ng kumpil. Ang kumpil ay laging ginaganap sa loob ng Santa Misa. Ang obispo ay ang ordinaryong ministro ng kumpil. Ngunit may mga okasyon na maaari din niyang i-delegate sa pari ang pagkumpil. Pagkatapos ng pagbasa ng salita ng Diyos, ipipresenta sa obispo ang mga kukumpilan. Kung marami ang kukumpilan, sila ay sabay-sabay na tatayo. Kung kakaunti, isa-isang tatayo pagtawag ng kanyang pangalan. Ang obispo ay magbibigay ng kanyang homiliya. Pagkatapos ng homiliya, ang mga kukumpilan ay magsisitayo at uumpisahan ang pagsasariwa ng mga pangako sa binyag, na itatakwil si Satanas at patitibayin ang pananampalataya sa Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo at Simbahang Katolika. Sa bawat tanong, sasagot ang mga kinukumpilan ng opo. Aanyayahan ng obispo ang bayan na manalangin sa Diyos Ama na ipagkaloob niya sa mga kukumpilan ang Espiritu Santo. Ang lahat ay tahimik na mananalangin. Ilalahad ng obispo ang kanyang mga kamay sa mga kukumpilan at mananalangin. Hihilingin ng obispo sa Diyos na ipagkaloob sa mga kukumpilan ang mga kaloob ng Espiritu Santo. Ang karunungan at pag-unawa, na sila'y maging makatwiran sa pagpapasya at manatiling matibay ang loob sa lahat ng pagkakataon. Puspusin sila ng kaalaman at pamimitagan at ng banal na pagkatakot sa harap ng iyong kadakilaan.
Isa-isang lalapit sa obispo ang kukumpilan kasama ang kanyang ninong o ninang. Ilulubog ng obispo ang kanyang kanang hinlalaki sa lalagyan ng krisma. Ipapatong ang kanyang kamay sa ulo ng kukumpilan at kukrusan ang noo samantalang winiwika niya. Pangalan, tanggapin mo ang tatak na kaloob ng Espiritu Santo. Sa pagpahid ng banal na krisma, tayo ay pinagkakaisa sa makapari, makapropeta, at makahari na ministeryo ni Kristo. Ang bawat Kristiyano ay dapat manalangin lagi sa Diyos para sa sarili at sa kapwa at ialay ang buhay na kaisa kay Kristo. Ang bawat Kristiyano ay dapat magpahayag ng mabuting balita sa pamamagitan ng salita at gawa. Ang bawat Kristiyano ay nagpapahayag ng ating pakikipagkaisa sa kaharian ng Diyos bilang tagabahagi ng kayamanan ng kaharian sa mga nangangailangan. Marahang sasampalin ng obispo ang pisngi ng kukumpilan bilang isang paalala na siya ay dapat laging handang ipaglaban ang pananampalataya at kaligtasan ng kanyang kaluluwa. Ang Kristiyano ay kawal ni Kristo. Pagninilay. Ano ang dapat kong gawin kapiling ang Espiritu Santo upang ang aking paglilingkod ay maging ganap sa buhay ko bilang pari, propeta at hari? Panalangin. Panginoon, ako po ay lubos na nagpapasalamat sa dakilang kaloob na aking natanggap sa kumpil. At ito po ay aking pag-aalabin at palalaguin para sa inyong kapurihan at kadakilaan. Amen.